Mamimigay tayo ng pera sa mga followers natin. Maghanap na tayo. Naka-follow po kayo, sir?
Wala po yung cellphone ko.
Oy, tanong ko, naka-follow?
Yes, ma'am.
Wow, kailangan mo lang ibuo yung lyrics ko, ah. Kung tayo ay matanda na.
Sana'y di tayo magtawa.
Ha? Ha?
Wait lang!
Oh, sige.
Tayo ay matanda na. Sana'y di tayo. Ah, hindi ko alam.
Isa pa, bigyan natin isa pa. Isigaw mo.
Sa hangin! <laughs>
Hey! 5,000 pesos. Naka-follow ka ba?
Oo.
Wow, okay. Oh, babuhin mo lang yung lyrics, ha. Pangako, hindi kita
Iiwan.
5,000 pesos! Naka-follow ka ba? Hindi. Ay, sige, bili na lang tayo. Naka-follow ka ba? Oh. Ay, hindi. Hindi ka naka-follow. Sir, naka-follow po ba kayo?
Yes, nakapalo Ivana Alawi.
Yes. Ayan. Ay, ang galing. Totoo nga. Bubuin mo lang tong lyrics na to, ha. Pakisabi na lang na.
Mahal ko siya.
Eh! <laughs> 5,000 pesos. Naka-follow po kayo, sir?
Opo, ma'am.
Pakita natin naka-follow. Sir, ganito lang, ha. Bubuin mo lang yung lyrics, ha. Napakadali lang nito. Dadalhin kita.
Sa aking palasyo.
Yeah! 5,000 pesos!
Oy, thank you, ma'am. Salamat po.
Yay! Galing mo kumanta! Ito, mabilis. O, naka-follow.
Yeah.
O, bubuin mo lang yung lyrics, ha. Okay po. Ngunit sa
Sa huli palagi, babalik pa rin sa yakap mo.
Galing! For 5,000! Ano mo ng cellphone? Delivery rider.
Yes po.
Oh, okay, sir. Pakita lang natin naka-follow. On the wings of
Love.
love! Ano pa?
Yan lang, ma'am.
5,000! Sino pa? Naka-follow?
Yes,
Okay, pakita natin. Ay! Ate girl! Hindi ka naman naka-follow. Oh, ito yung ano, bubuin mo lang yung lyrics na to, ah. Sandali na lang.
Maaari bang pagbigyan?
Ay! Tama yun!
Uy, legit, thank you.
5,000! Ah! <laughs> Naka-follow ka? Halika, dali! Ay! Naka-follow! Okay, sir. Bubuin mo lang yung kanta na to. Ang bango-bango, ang bango-bango ng...
Bulaklak.
Eh! Ang galing! 1, 2, 3, 4, 5,000! Anong trabaho mo, sir?
Tricycle driver.
Tricycle driver. Naka-follow ka ba? Ayan, ayan, ayan. Eto na, ready ka na. Bubuin mo yung lyrics, ha? Ready?
Di po ako marunong kumanta eh.
Eh, okay lang yan. Bubuin mo lang. Bakit ngayon ka?
Dumating sa puso ko. Buhay po ba puso? Buhay?
<laughs> O sige na, ulitin mo.
Di po kasi ako marunong kumanta eh.
Bakit ngayon ka lang dumating?
Sa buhay ko.
O, sige na.
5,000! Gano'n ka nakatagal nakapalo?
5 years.
We!
Opo, pinapanood ko pa po yung nag-ano ka taong grasa ka po.
Oh! Look at you, girl. Ang ganda-ganda mo.
The ways man, ito, Ivana, la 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 la.
Ang ganda! Ang ganda ng lyrics! Na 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 na. Pag-raise na ako!
Look at me, girl, ang ganda-ganda mo. Basta yun na mo. <laughs> Ivana, la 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 la, Ivana.
Bago yung lyrics niya. Sige na.
Ivana.
Sikat na ako!